Ngay mga mare, magluluto nga pala ako ng
Oo nga.
isda.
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 Di ba paborito ko yung isda?
Opo.
Yung ayan.
Ito mga maring isda. Oh. Hindi ko alam kung anong isda ito mga mare. Hahalo ko lang siya sa pechay. Gagataan ko siya mga mare. Ang laki, laking daing. Siyempre, halo ko lang siya rito mga mare. Pechay. At lagyan ko ng sili, sibuyas. At syempre mga mare ay gata. Yan. Konti lang na gulay kasi kami lang naman mga bata mga mare. At yung mga bata hindi naman masyadong nakain ng gulay. At sigurado mga mare, ako na naman ang kakain nito lahat. Ayan. Yan ang aking gagawin. Hindi ko na siya masyadong kaliliitan. Yung tama na lang nahiwa mga mare. So, hugasan ko na nga lang. At tanghali na nga. Ayan. At masarap din naman ito mga mare. Kausapin mo sila mga mare.
Mama,
Magluluto si mama.
lulutuin ni Mama na malalaki, sibuyas, kamatis, sili, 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 sibuyas.
Ang isda.
Ito nga po. Ano ito, Ma?
Gata.
Gata. Ito nga po yung gata. At kasi ito nga po. Ano ito?
Kasi natapon natin yan. Tara.
Ma,
Na, mga mare. Ito na. Pero diretso ko na siya ilalagay mga mare.
Oo nga, di ba, Ma?
Opo. Diretso ko na siya ilagay mga mare.
Oo.
Opo.
Opo. Ito talaga yan.
Huwag ka na pumatong.
Opo.
Eh na, nandito na naman ang makulit na bata mga mare.
Si Mama ang ay makulit ka. Kasi si mo pa ako, guys.
Yung gusto mo bakit? Ang lalaki.
Oo.
Siguro sobrang alat to.
Isa pa. Ito. Ayan na lang. Ayan na lang, ma.
Huwag na, meron na tayo doon. Doon na, balik mo na yan.
Ma, yun na.
Hirap. Huwag ka, mataga ka dito. Ala, sige. Ala. Ang laki. Kung kamay mo, ilayo mo rito. Ang kulit mo naman.
Ha?
Oh.
Dito?
Okay na nga to, mga mare. Ang hirap chap-chapin. Ang laki kasi. Ayan. Diretso ko na, diretso.
Mate, di mo na lutuin.
Oo. Pero parang masarap yung hugasan pa. Kasi baka maalat.
Oo nga, ma. Oo nga, ma.
Hugasan ko mga mare, parang maalat to.
Ma, sige pa.
Tapos, syempre, ilagay ko na to pechay.
Lalagay mo dyan? Hello, Mama. Eh, dito, ito po yung pechay, nilalagay sa isda.
Lagay ko na tong pechay.
Oo nga, diba, ma? Apay tayo, ma.
Opo.
Ma, ang dami naman ng pechay.
Masarap nga yan, anak.
Gusto ko yan, ma. Yung pechay. Pero
Diretso na yan, mga mare.
nakakain ako ng pechay. Pechay.
Tapos,
Tapos, lulutuin na!
alis yan.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Jingle bell, jingle.
Magic Sarap!
Magic
Justin!
Magic Sarap! Magic Sarap!
Para sumarap. Nagluluto lang ako, mga mare, ng pacham. Pachambang luto.
Hi, Mama!
Dahil wala akong alam na pwedeng lutuin ng isda na ganyan. Eh, sabi nila masarap daw sa ginataang gulay. Eh, wala naman nakitang gulay ang aking anak na pakbet, kaya yan na lang. Subukan natin at baka masarap naman. Pechay. So, ayan na nga mga mare, tapos ko na nga lutuin ang ginataang pechay na may daing. At ayan na nga lang natira, mga mare, nakalimutan ko pang i-video ang